Kasama ko ang isang ibang klase din ng paglaban na si Mommy Marie Chris ni Christian. Good evening sa'yo, Mommy. At ngayon, mga kapamilya, palakpakan natin ang muling nagbabalik dito sa Outside World, ang courtside kusinero ng Zamboanga, Christian! Hi, Christian! Ang laki ng ngiti ni Christian! Welcome back to the outside world, Christian! Ibang klase si Christian, no? Christian, dito ka sa tabi ko. No tears at all! Talaga, Christian, ibang klase ang determinasyon na pinakita mo at never say die attitude sa loob ng bahay ni Kuya. At dahil dyan, talagang humahanga kami sa'yo. Walang kaluha-luha o ang laki ng smile.
Definitely. Christian, matanong ko lang, ano ba yung pinakamatinding aral na natutunan mo sa loob ng bahay ni Kuya?
For me po, siguro yung aral na natutunan ko is kahit anong mangyari, kahit anong pagsubok na dumaan, kailangan dapat nating lumaban kasi kahit anong mangyari, tayo ang gumagawa ng ating future at kaya kailangan nating lumaban para sa sarili natin.
At yun nga ang ginawa niya sa loob ng bahay ni Kuya, patuloy na lumaban.
Very well said, Christian. At eto, balikan natin naging laban mo sa loob ng bahay ni Kuya. Panoorin mo to.
Pumasok ka sa aking bahay, na bitbit ang munting pangarap para sa iyong pamilya. Pamilyang naging inspirasyon mo sa pagharap sa bawat hamon na iyong hinarap sa aking bahay.
Siya yung main reason na sumali ako dito. Itong kapatid ko.
Lagit lagi ka mang nalalagay sa alanganin.
Christian, you are nominated. Christian. Christian.
Pinahanga mo naman ako sa ipinakita mong tiyaga at determinasyon sa bawat labang iyong hinarap.
Every time na may nomination, alam ko na pong kasali ako, laban pa, may pinanghugutan pa po ng lakas.
Nagkaroon man kayo ng mga hindi pagkakaintindihan ng iyong mga kasama,
Unawain mo ang sinasabi ng ibang tao para sa'yo. So am I.
mas nangibabaw pa din naman ang pagkakaibigan na inyong nabuo sa aking bahay. Matapang mong hinarap ang bawat kabiguan
Wala, siya nga mananalo eh.
at hindi ito naging hadlang para mas lalo kang magpursige na ipaglaban ang iyong mga pangarap. Christian, nagtapos man dito ang pananatili mo sa aking bahay, patuloy ka sanang maging matyaga, matapang at determinadong humarap sa bawat hamon ng buhay. Keep on fighting, Christian.